Yellow, yellow mga katigangers. Ito yung isa pa sa ano, yung pinakita ko, taas niya ito, fourth floor ito. Yung pinakita ko na, na, na-renovate. Ito ay terrace ito. O, foyer pala. Iyan ang ter- terrace. Yan, tubig na yan. Ayan, yan, yan. Ayan. Ito yung foyer, ito yung terrace. Itong salamin na ito, mare-retract lahat yan. Makupin yan hanggang doon sa ano, mag, ma-open lahat ito. Pero ang main na ano, ito yung Coronado room eh. Pang-apat lang na pinakamalaki yata ito. O ito. Ito yung mga ano, yung ang yung bilang ng ano, ng chandelier, yun ang bilang ng kwarto kung gugustuhin mo. Kaya sabi sabi ko nga two, four, six. Anim na kwarto ito, magiging anim na kwarto ito kung gugustuhin mo. Kasi may mga party-partition din ito. Ito, tina, uh, tinaltal lahat yan, mga ilaw dyan sa walling, mga mga ano, mga dingding. Ito yung bubuksan mo, tatakbo dyan yung ano mga mga ano mga partition. Ayan, mga mag magse-set up na. Kasi gagamitin na ganito. Katatapos lang may gagamit na. Kaya nga sabi ko, pag sinabi mong September three, September three matapos, kailangan dahil meron ng gagamit kaagad. Pag hindi mo natapos, mahirap mag-cancel ng ano. Mawawalan ka ng ano ng ng customer pag ganon. Ayun, ito mga chandelier nila. Parang dinagdagan lang ito. Yung mga mga masalamin na nako nakapalibot. Ayan. Ito ang working place namin sa likod. Ito yung mga ano. Ito dinala ko ito eh. Ito, ito ang set namin, dinala ko ito. Ito yung ano namin, ito yung yung elevator ng ng employee. Pero itong elevator ito, nakabalot pa yata sa loob eh. Kasi construction, ayan. Nakabalot pa. Ayan, mayroon pang ano, uh, tap, tapar para hindi magasgas. Yung ano, yung Okay, nasa second floor ako. Ito yung pinakita ko kahapon. Na ano na ma- maluwag. Pero ngayon, na party-partition na, ayan. Ito yung ito, ito yung partition niya. Ayan. Ito yung sinabi kong aisles kahapon. Ito, ayan. Ayan, mga mga may may, may mga pinto-pintuan na, ayan. Hmm, see? Yung isang ilaw na ganyan, isang room kung gugustuhin mo. Pero pag medyo mas malaki, tatanggalin itong partition na ito, magiging dalawang chandelier, mas maluwag. Hmm. Ando doon pa yung, may mga ano pa, may mga equipment pa. Ayan, ayan. Ilalabas yan. Okay, yun lang. Itong mga ano to, bago pa yung ano, tinanggal na carpet eh. Ito, hindi na uso siguro yon. Ganun, ganun, ganun dito eh. Papalit, papalit eh. Okay. Bye-bye mga katigangers.